Angkop at nararapat gunitain ang pista ng banal na mag-anak sa panahon ng Kapaskuhan upang bigyang diin ang kahalagahan ng bawat pamilya. Niloob ng Ama na maging bahagi ng pamilya ng sangkatauhan ang kanyang bugtong na anak. Sa pamamagitan ni Jesus na ating kapatid, naging parte tayo ng pamilya ng Diyos. Nang dumating sa mundo ang Manunubos, niloob ng Diyos na isilang siya sa isang normal na pamilya at mabuhay ng payapa at ligtas sa pangangalaga at patnubay ng kanyang mga magulang. Ngayong araw, ipagdasal natin na maghari ang pagkakasundo at kapayapaan sa lahat ng pamilya sa buong mundo ngayong bagong taon upang sa ating pagharap sa mga hamon ng buhay at patuloy na pagtalima sa kalooban ng Diyos tulad ng banal na pamilya, tayo rin ay lumakas at lumago sa biyaya ng Diyos. God bless you.